Hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari. Ano ito? Ate, kapag nagawa mo ito mahulaan nang hindi natatapos ang iyong tatlong minutong oras, meron kang five hundred pesos, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano ate? Ready ka na ba?
Ready, ready na!
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula.
Pinya?
Pinya! Ba, ba magaling, bakit pinya ang iyong sagot?
Iba-iba yun eh.
Kasi yung pinya ay iba't iba ang ano, mikrona.
May...
<laughs> Sige, tuloy-tuloy ang hula, tuloy-tuloy.
<laughs>
Kaya mo yan. Pwedeng ulitin yung tanong.
Ulit ka kaya?
Ulitin natin, okay? So mga katropa, ito yung tanong natin kay ate ha. Hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari. Ano ito? Sige, isipin mo.
Rainbow.
Rainbow! Wow!
Ah, makulay.
Ba- sige, sige, paliwanag mo bakit rainbow?
<laughs> Eh, iba-iba yun eh.
Dahil yung rainbow ay iba't iba yung kulay at ang rainbow ay maganda sa ating paningin, sa mata natin.
Kulay. Paningin.
Ate, sigurado ka na ba?
Oh.
Okay, so mga katropa, grabe. Ito ang tanong ulit natin ha. Hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari. Ang sagot ni ate ay rainbow.
Rainbow.
Umarap ka dito, laksan mo.
Rainbow.
Laksan mo!
<laughs> Rainbow.
Rainbow! Mali ang rainbow. <laughs> Sige ate, harap lang dyan. Mahaba pa yung oras mo ha. Okay, tuloy-tuloy lang. So mga katropa, si ate meron pang one minute and forty-five seconds para hulaan ang tamang sagot sa ating katanungang hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari.
Hindi hari.
Ano ito? Kaya mo yan? Isipin mo.
Hindi hari, hindi pari, hindi
Okay, so mga katropa, kaya mo, kaya mo yan.
Alam ko yun eh.
Napapakinggan mo ito, narinig mo na. Sige, sige, kaya mo yan. Okay, tuloy-tuloy lang ha, mahaba pa yung oras mo, tatlong minuto ito. Unlimited sa pagsagot, tuloy-tuloy hanggat may oras. Last one minute and twelve seconds, kaya mo yan.
Ano ba yun?
Kaya mo yan, Lai.
Hindi hari. Hindi hari, hindi pari.
Dito ka marap, te. Yan.
Hindi hari, hindi pari.
Hindi pari, nagdadamit ng sari-sari. Mga katropa, kapag alam nyo ang sagot sa ating katanungang ito, mag-comment kayo dyan sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng five hundred pesos.
Paa! Paa!
Paa!
Paa!
Paa! Bakit paa?
Ayun yung <laughs> nagsusuot ng kung ano-ano eh.
Ayun yung nagsusuot ng kung ano-ano.
Suot ng kung ano-ano.
Iba't iba ang mga nasusuot mo.
Oo.
Bukod sa pantalon, short, ano pa?
Oo, paa yun. Ah?
<laughs> Sinelas, okay?
Diyan na
Solid. Hindi hari, hindi pari nagdadamit ng sari-sari. Ang sagot ulit ni ate ay paa. Mali ang paa. Ate, harap dito. Meron ka pang twenty-four seconds para hulaan ang tamang sagot sa ating katanungan. Dito ka lang umarap. Last nineteen seconds. Kaya mo yan. Lai reposposa sapatos.
Sapatos.
Mali ang sapatos. Para tayo mabilis. Okay ate, kapag hindi mo ito nasagot bago matapos ang oras nito, ipapaliwanag ko sa'yo para alam mo ang ating sagot dito. Last five seconds. four, three, two, one. Time is up. Diyan ka lang ate ha. Okay? Hindi hari, hindi pari nagdadamit ng sari-sari. Ano ito? Mga katropa, kapag alam nyo kung ano sagot, mag-comment kayo dyan. May chance din kayo manalo ng five hundred pesos. Ate, hindi mo man nagawang mahulaan ang tamang kasagutan sa ating katanungan. Okay lang yan dahil kumasa ka sa ating three minute challenge. Meron ka pa rin one hundred pesos consolation prize. Kunin mo. Ate, thank you sa pag-isa sa ating three minute challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.
Wow! Grabe! Huwag muna kayong alis mga katropa dahil meron akong bagong laro na nadiskubre, ito ang P H Mines. Panoorin nyo. Ito ang P H Mines mga katropa. Yung link dito ay nasa may comment section. Siyempre, para makalaro kayo ng P H Mines ay kailangan nyo muna mag-register. Type yung username, password at ulitin yung password. Kapag okay na, register ka na. Dito sa P H Mines, napakaraming laro ang pwede nyo pagpilian dyan mga katropa. Pero ako, ang paborito kong laruin dito, itong Super Ace. Okay, so ngayon maglalaro tayo. P H Mines, scatter mo, P H Mines, scatter mo. Wow, scatter agad. Ang bilis mag-scatter dito sa P H Mines, okay? So yan ang nilalaro ko, P H Mines. Yung link ay nasa may comment section. Mag-register na kayo, mag-deposit kayo two hundred pesos pataas para may laban ang pera nyo. Magkano kaya ang tatamaan natin dito? Heart. Nice one. Diamond. Nice one, Jack or spade. Okay, spade. Sayang, okay. Tuloy-tuloy pa. Anim pa yan. Okay, five nine na agad ang tama natin dito mga katropa. Grabe. Grabe, nagbibigay ngayon sa P H Mines mga katropa. Basta bago ang laro, mapagbigay talaga. Spade, okay? Uy, four thousand four hundred. Wow. Grabe. Okay. Jack. Jack mo. twelve thousand na. Wow. Grabe. Kaya ano pa hinahantay nyo mga katropa, maglaro na rin kayo dito sa P H Mines. Yung link ay nasa may comment.